Time check! 6:21 AM. Sigurado ko karamihan sa atin mga buddy gumagamit ng tire sealant. Yung nilalagay sa mga tubeless na gulong. Karamihan, halos lahat naman tingin ko halos lahat naman ng mga scooter ngayon is tubeless. So wala silang interior na nalalagay sa loob. So yung tire sealant daw kasi mga buddy, yan daw yung ginagamit para kung sakaling mabutas ang iyong gulong, eh siya yung tatakip sa butas. So malaking tulong daw siya para kung sakaling magkaroon ka ng aberya sa mga lugar na walang gasolinahan, walang vulcanizing, na pwede kang maghangin or magpahangin ng gulong para maitakbo mo pa yung motor mo. Pero alam niyo ba mga buddy, ang dami ko napapanood, ang dami ko rin nabasa na hindi daw maganda yung tire sealant sa gulong. Kasi katagalan daw, nasisira or alam mo yun, parang nagmamantsa or nagkakaroon ng side effect sa mga mags ng gulong natin sa katagalan. Siyempre, hindi naman natin pwede basta-basta palitan or yung iba kasi napapalitan lang yung tire sealant kung sakaling magkaroon ng butas yung gulong nila na malaki na hindi na kayang takpan ng tire sealant na nakapaloob dito. Pero nung nakausap ko yung isang mekaniko na nung nagpalit kasi ako ng goma or yung gulong ko sa likod, pagbukas namin, ang pangit na nung itsura nung tire sealant or yung naging epekto ng tire sealant sa matagal na pagkakalagay niya sa loob ng gulong. Alam mo yun, parang nagkaroon ng mancha, parang nagkaroon ng, alam mo yung sa mags mismo, parang nagkaroon ng di mo maintindihan. Ayun, sabi niya, mas mainam daw na huwag gumamit ng tire sealant. Yun ang sabi nung ano ha, nung mekaniko. Di naman po tayo eksperto dyan. Meron siyang nirekomendang isang sealant na panggulong din, pero medyo may kamahalan. Sabi ng mekaniko, hindi daw maganda yung tire sealant na nabibili ngayon na around 150 yata yung 200. Actually, marami nga rin akong napanood or marami akong nakita mga motovlogger na nag-endorse ng tire sealant. Siyempre, hindi na natin sasabihin kung anong brand. Pero yung nagiging epekto nga daw ng tire sealant sa loob ng gulong natin, lalo na dun sa mags, medyo hindi kaaya-aya. Ngayon, yung narekomenda sa akin nung mechanic, ginagamit daw to ng mga tubeless na gulong na pang 4 wheels. Kaya medyo may kamahalan yung presyo kumpara dun sa binebentang tire sealant na pang motor lang. Ngayon, kung ikaw tatanungin buddy, kung napanood mo ba or kung makikita mo yung magiging epekto ng tire sealant sa gulong, tutuloy mo pa rin ba na gamitin to para sa aberya na pwede mong maranasan o para hindi ka magkaroon ng problema kung sakasakaling mabutasan ka ng gulong at walang vulcanizing shop na malapit, itutuloy mo pa rin ba paggamit ng tire sealant? Siyempre yung iba, oo, gagamit pa rin kami ng tire sealant kasi kalaunan, hindi mo masasabi kung saan ka mabubutasan eh. Siyempre mas maganda na yung naka-ready yung gulong natin sa anumang pwedeng mangyari or makabutas dito. Pero ang tanong naman ng iba dyan na hindi gumagamit ng tire sealant dahil alam nila yung epekto, yung side effect nito, anong pwede ninyong i-recommenda or ipalit kung sakaling hindi magandang gamitin ang tire sealant sa katagalan? Kung susubukan ba natin yung ginagamit nilang tire sealant na para sa mga four wheels, kasi sabi ng mekaniko mas mainam daw siya, hindi siya yung sobrang lapot or yung katagalan na nagmamantsa or alam mo yun, yung parang dumidikit dun sa loob ng mags mo, sa loob ng gulong mismo, sa goma. Kasi sa totoo lang, ilang beses ba ako nabutasan? Maraming beses rin ako nabutasan eh. Pero sa dami ng beses ako nabutasan ng gulong, parang hindi umepekto yung tire sealant. Hindi ko alam ha, kung kulang ba or maling paggamit ko. Pero hindi naman din kasi ako maalam dyan. Ang naglalagay lang dyan yung sa vulcanizing shop. Kapag nagpa-vulcanize ako, dahil nabutasan ako, meron akong dalang tire sealant, pinapalagyan ko. Eh, ang problema nga mga buddy, nung nakita ko yung naging epekto ng tire sealant doon sa gulong, lalo doon sa mags natin, medyo napapadalawang isip. Isa pa dyan mga buddy, yung napansin ko kapag naka-tire sealant yung gulong natin, merong mga gasoline station, diba alam naman natin sa mga gasoline station, may mga ano dyan, pwede kang magkarga ng hangin ng gulong, libre naman. Minsan bibigyan mo na ng pakonsuelo yung gasoline boy na tutulong sa'yo tungkol dyan, na hindi umuubra yung panghangin nila sa gulong kapag may tire sealant. Alam mo yun, kasi nakumpara ko yan, may pagkakataon na malambot yung gulong ko, ay naka-tire sealant siya. Pumunta ako sa isang gasoline station, hindi gumagana, hindi pumapasok yung hangin sa loob ng gulong. Kaya nagtataka ako kung bakit. Tapos pina-check ko dun sa, or nagpakarga ako ng hangin sa ibang gasoline station, umubra naman siya. So iniisip ko na baka mahina lang yung pressure ng hangin or mahina yung motor ng hangin doon sa gasoline station kaya di umubra. Pero kasi mga buddy, ang alam ko sa vulcanizing shop, malakas yung pressure eh, malakas yung, alam mo yun, yung kapag nagkarga sila ng hangin, yung motor o yung ginagamit nila na compressor, mas malakas siya kung ikukumpara mo sa mga gasoline station. Sabi ng mekaniko sa akin na dahil daw may sealant yung gulong, kapag mahina yung compressor ng panghangin, hindi daw uubra, hindi daw gagana yan na malalagyan ng hangin basta-basta. Kaya kailangan yung malakas yung compressor ng hangin para malagyan yung gulong. Sabi pa is posible na bumara yung tumigas na sealant dun sa pito ng gulong natin. Kasi ilang beses na ako nagpapalit ng, alam mo yun, kung tama yung pagkakasabi ko, yung parang barbula, yung sa pito, di ba parang sa pito ng gulong natin may tinatanggal dyan na parang ginagamit na pala ng screw ba yun para matanggal yung maliit na nasa gitna ng pito. Kasi sa dulo ng parang may maliit na goma. Eh kapag sa ano daw kasi sa tire sealant, kapag yung tire sealant is tumigas, nasisira daw yon yung parte na yon or nababarahan. Kaya isa yun sa mga sinabi sa akin ng mekaniko na hindi daw maganda yung gumagamit tayo ng tire sealant, lalo ko yung mga ordinaryong tire sealant na binebenta ngayon. Kung hanggat maaari daw, mas maganda gamitin yung nirekomenda niya sa akin. Nakalimutan ko lang kasi yung pangalan mga buddy, na tire sealant na pang 4 wheels na around 300 plus yung sinabi niya eh. Pero yun daw is magagamit mo naman ng ilang beses. Siyempre maliit lang naman yung gulong natin, hindi naman natin mauubos yun sa isang kargahan lang. Pero iba daw kasi yung chemical na gamit nun eh. Yun yung pagkakatatanda ko kumpara dun sa binebenta mga tire sealant sa market ngayon. Kaya yun yung nirekomenda niya sa akin na medyo may kamahalan pero mas maganda. Mas makukumpara mo daw yung pagkakaiba niya kapag yun ang ginamit mo sa gulong mo sa motor. Bibili tayo, buddy, nung sinasabi ko na tire sealant na nirekomenda ng aking mekaniko na ginagamit sa mga pang 4 wheels na sasakyan. And then para makita natin yung itsura, kung anong laman niya, kung gaano ba siya katagal, tapos kung ano yung magiging epekto sa gulong natin, lalo kapag tumatakbo or ginagamit na natin. Hindi ko sigurado kung may ibang brand yon, pero wala naman sa akin nabanggit. Basta sinabi lang niya sa akin pag pumunta tayo ng auto supply, sabihin yung tire sealant na pang kotse, yun yung naaalala ko. So hanggang dito muna ang video natin for today mga buddy. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating Facebook page at syempre sa ating YouTube page.